Ito tayo, mga kababayan. Ha? Si Sara Duterte, mga kababayan, handa na raw pumalit kay Pbbm. Pakinggan natin, mga kababayan, ang sagot ng palasyo patungkol kay Sara na handa na daw itong pumalit kay Pbbm. Pakinggan po natin.
May nakikipag-ugnayan si Zaldy Co sa iba sa grupo na gustong pumalit po daw na sa gobyerno ng Marcos.
Wala pa po tayo masasabi patungkol dyan. Wala po tayong update. At tingnan po natin kung meron pong ganyan mga alingasngas. So, ibibigay ko po sa inyo ang update kung meron man.
Salamat, Usec.
Thank you. Next is Julie Baiza, 1PH.
Handa na daw si Piattos.
Morning, Usec. Yesterday po napaulat na naaresto si former presidential spokesman Harry Roque. May official communication na po ba or clarification yung palace tungkol dito?
Sa ngayon po, nakausap po natin ang pamunuan po ng DILG at magbibigay na lamang po sila ng update kapag ka meron na po.
So wala pa pong confirmation, ma'am.
Yun po yung ayon sa DILG, hindi natin makukonfirm, pati sa DFA ay wala pa rin pong confirmation. So magbibigay ng update kapag ka meron na po.
Pakinggan nyo ha, mga kababayan.
Thank you. Ivan Mayrina, GMA News.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Sorry ma'am, balikan ko yung tanong ni Ann kanina. Sabi ninyo, kung siya nga po yun, can you elaborate? Are we expressing doubt that
Continue natin.
Naman yun o hindi. Nababago rin po ang kanyang statements.
Or from video 1 to video 4?
Di umano kay Secretary Mina Pangandaman. Tuwing makikita natin mga sinasabi at napupun ginawa. At malamang ay bumabase sila sa reaksyon ng tao.
Ito, pakinggan nyo, mga kababayan.
Sorry, <laughs> on to my main question. Kahapon po sinagot ni VP Sara Duterte ang tanong kung handa siyang maging Pangulo sakaling magbitiw si Pangulong Marcos. Ang sabi po niya, and I quote, "There is no question about my readiness."
Ayan na. Oh, pakinggan mo to, Sara.
Does the President have a message to the Vice President expressing her readiness and willingness to take his place?
Pakinggan mo.
Handa na po siya maging pangulo kapag ka po nawala or natanggal ang pangulo sa pwesto.
O bumaba.
Tama po ba yon, Sir Ivan? Yun po ba ang sinabi niya?
Ang
Handa siyang pumalit sa pangulo kapag ka nagbitiw.
nagbitiw.
Nagbitiw o nag-resign.
Ang tanong din natin sa taong bayan, handa na po ba kayo sa mas marami pang Mary Grace Piattos?
Mary Grace Piattos. O, di ba?
Unang-una po, ang Vice Presidente, hindi acceptable, it is not acceptable for a Vice President to anticipate the resignation of the President.
Tama.
Presidente na pinagsisigawan nilang bumaba sa pwesto. This is definitely a form of political destabilization.
Tama.
Pinapahina niya ang public confidence ng tao sa administrasyon.
Para masira.
And those words contribute to the climate of uncertainty and crisis. Kung handa siya, makikita po natin, nag-anticipate siya na mawawala ang Pangulo. Yan po ang balak nila. Yan po ang nasa isip nila. At yan po ang ginagawa nila ngayon.
O, pakinggan nyo mga kababayan yung sabi ni Usec Claire. O, ito, mas clear pa kay Usec Claire. Ganito yan. Ang trabaho ng Vice Presidente ay papalit sa presidente kung sakali ang presidente ay mamatay or magbitaw sa pwesto. Pero kung ang Vice Presidente ay nanguna sa sumigaw na mag-resign ka na, hindi po yun katanggap-tanggap. Ang tawag po dun ay destabilisasyon. Yun po yun mga kababayan. Kasi bakit? Alam naman natin, no, sa bilang ito, I will tell you frankly, no, sa madaling salita, ang vice presidente, ang rule niyan, magdadasal yan na mamatay ang presidente para siya ang papalit. Or di kaya mabaril or mag-resign. Yun naman talaga ang purpose. Ngayon mga kababayan, kung mismo nanggaling sa'yo na vice presidente ka at nanawagan kang bumaba na ang presidente, hindi po yun maganda. Ang tawag doon ay destabilisasyon. Di ba? Ang tawag doon sakim. Ang tawag doon traidor. Di ba? Oh, yun ang totoo na sinabi ni Usec Claire Castro. Kung ikaw, vice presidente, mag-antay ka kung kailan mamatay ang presidente or bumaba. Pero kung manggaling sa'yo mismo ang panawagan na mag-resign ka na, magpa-hair follicle test ka, kailangan mo nang bumaba kasi sinira mo ang Pilipinas, kailangan niyang makulong, kailangan niyang magpakulong, ay hindi po yun magandang pakinggan. Ang tawag po dyan, pagtataksil. Yan, pagtatraidor. So, marami pong kaso ang kakaharapin sa ganun. Di ba? Mga kababayan, in English lang ni Usec Claire, translate ko lang sa Tagalog kasi alam ko may mga DDS na nanood sa akin. Oh, ngayon sasabihin ngayon ni Sara, ay, never akong nagsabi na mag-resign siya. Eh, putang ina, ano yung sinabi niya nung nandun siya sa Australia? Ah, ano yung sinabi niya na nandun siya sa Hong Kong? Mag-resign na siya, ma'am. Tapos sasabihin niya, wala akong sinabi na kasuhan siya. Eh, ano yung sabi niya? Dapat kasali siya sa makasuhan kasi siya ang pumirma. Oh.
Hindi mo pwedeng itanggi yan, Sara, kasi kaliwat kanan, may mga kamera na ngayon, may mga cellphone yan. Ah, ang mga taong nakapaligid sa'yo. Maskin nga supporter mong DDS nagbibideo na hindi nila iniisip na yung mga sinabi mo at yung binidyo nila, ano ang consequences nun. Hindi naman kami bobo na hindi namin masisilip. Nung pumunta siya ng Hong Kong, anong sabi niya? Huwag kang mag-alala, ma'am, pa-resignin natin siya, patalsikin natin siya, mag-resign siya. Oh, tapos kalaunan sabi niya, wala daw siyang sinabing ganyan. Tapos nung nakaraan lang, ang sabi niya, kailangan kasama siyang makasuhan kasi siya ang pumirma. Oh, tapos sasabihin niya ngayon, wala akong balak na anuhin, traidorin siya, wala akong balak na destabilisasyon, wala akong balak na patalsikin siya. Eh siya mismo nanggaling sa bunganga niya eh. Di ba? Hindi naman din po ako nagtaka kung bakit ganyan ang mga reaksyon nila kapag nabisto sila. Kasi ang tatay ni Sara, ganun din ang ginawa. Meron tayong presidenteng bangag noon, bangag ngayon. Pagkabukas, in-interview, totoo po ba sir na adik ang presidente natin? Ay hindi po. Kasi bakit? Baka patayin ako ni Marcos. Adik? Wala ko sinabing adik. Pero ang lakas-lakas ng boses niya na sinabi niya dis mismo doon sa maisog daw di umano na rally. Di ba? Yan ang mahirap eh. O, sa madaling salita, yun ang sabi ni Usec Claire. Ayun, kung ready na si Sara umupo, so ready na po din ba tayo na magkaroon ng maraming Mary Grace Piattos? Ha? Alam nyo, yung sinabi ni Usec, maiksi lang yun, pero tago sa buto. Bakit? Ang sabi ni Usec, handa na si Sara. So tayong Pilipino, handa na rin po ba tayo ng magkaroon ng maraming Mary Grace Piattos? Ibig sabihin nun, ganito yan. Handa na ba tayo na yung mga magnanakaw hindi na makasuhan at hindi na makulong? Kasi halos naman lahat ng mga nakakasuhan ngayon ay mga galamay niya. O, sa Senado, halos mga Duterte Bloc lahat may kaso. Jinggoy, Villanueva, Chiz Escudero, sino pa? Bong Revilla. O, sino pa? Halos lahat po doon ay mga Duterte Bloc. O, sa Congress, oh, sino-sino ba yon? Lahat po ng mga kongresistang dawit sa kaso dyan sa flood control ay mga dating galamay ni Digong na ngayon ay bumalimbing kay PBBM. Oh, andyan pa si Marcoleta. Oh, nakasuhan din dahil sa pangluloko at panlilinlang niya sa kanyang sose nung ginastos niya sa kampanya noong 2025 midterm election na hindi niya isinabi yung totoo na may nagdonate pala at inangkin niyang sa kanya daw. Oh, di ba? Kita nyo? So handa na ba tayo na marami pang Mary Grace Piattos na magkaroon ng pangalan? Handa na ba kayo na magkaroon pa ng maraming Kokoy Bungal, Dudong Barok, Fiona, Marian Rivera, Chel Diokno, handa pa ba kayo? Handa na ba kayo na si Sara ang papalit? So dapat maging handa din tayo na dadami ang kurap, dadami ang sinungaling at walang makukulong. Bakit? Napatunayan na yan. Panahon ni PNoy, pinakulong lahat yung sangkot sa PDAF. Panahon ni Digong, pinalaya isa-isa. Panahon ni PBBM, ikulong ulit. O, baka pag na-presidente si Sara, ay palayain na naman niya, absuelto na. Di ba? Yan yun, mga kababayan. O, hindi naman po siguro tayo tanga na hindi po makakaintindi. O, at dito na natin maranasan, mga kababayan, na take note, ang BIR ngayon, sunod na na imbestigahan pagkatapos ng DPWH. O baka yung BIR mahinto yung pag-imbestiga niyan. Kasi grabe po ang talamak sa BIR ngayon. Kung bilyon-bilyon ang sa DPWH or 25% na kickback, sa BIR, 70%. Take note, mga kababayan, baka yung rally-rally ninyo sa DPWH, hindi lang ganon mangyayari kapag inimbestigahan na ni PBBM ang BIR. Ha? Take note, ulitin ko. Ha? Ang sangay ng gobyerno na pinakamaraming kurap, ha? DPWH, BIR, COA, Immigration at Bureau of Customs. Lima na ahensya yan. Ha? Wala na. Dikit na ang DPWH. Sarado na. Ngayon, ang BIR inumpisahan na. Kung sa DPWH ay 25% na kickback ang nakukuha ng mga kongresista, kontraktor at senador, sa BIR mas matindi, 70%. Ha? Mamaya pag-usapan natin yan sa susunod na live. 70%. Sabi ko nga sa inyo, kung merong trillion march, ha? Sa sunod baka double trillion na ang mangyayaring rally niyan. Mga kababayan, grabe ang talamak na korupsyon sa BIR. Mamaya pag-usapan natin yan. So ngayon, kung si Sara ang papalit, do you think may mangyari? Do you think may makulong sa BIR? Do you think malalaman ng taong bayan kung ano ang 70% na sinabi ni Ken sa BIR? Kung galit na galit tayo sa DPWH sa 25% lang ang kickback. Sa BIR, mga kababayan, putang kaputa-putahang ina-inahan talaga. Grabe po, mga kababayan. Kung malaman ninyo kung sino-sino mga naging trilyoner sa BIR, masakit sa dibdib, sa totoo lang. Kaya nga ang sabi ko, parang kailangan niya talagang ibalik ang bitay. Ah? Ibalik niyo na talaga ang bitay. Hindi pa ba kayo nagtanda sa DPWH kung gaano ka bilyon-bilyong trilyon ang nawawala? Paano pa ang BIR?
Ah, grabe. Hindi pa tayo natungtong sa COA. BIR pa lang ang kasunod. 70%. Pagdating sa COA, baka magulat kayo, 80% na. Pagdating sa Bureau of Customs, baka 100% na, wala nang nakukuha ang gobyerno. Baka pagdating sa immigration, mas matindi, lahat ng kriminal nakakalaya. Nako po. Sabi ko sa inyo, mga kababayan, grabe ang mafia sa Pilipinas. Grabe. Ultimo mga oligarko, umaaray sa BIR, mga kababayan. Lagi kong ulit-ulitin sa inyo, kung mabigat ang DPWH, triple ang laki ng nakaw sa BIR. 'Di ba? Tapos ngayon si Sara paupuin ninyo. Tama ang sabi ni Jose Claire Castro, gusto nyo ba? Ah? No, mas dadami pa ang Mary Grace Piattos. <laughs> Nako po. Diyos ko. Sa panahon ni Digong, puro basa lang, puro kwento lang. Taan tatapos na ng termino niya, walang nakulong. Na?